Sa number 9, kakulang sa judicial form sa Register of Deeds nangin kabangdanan sa binulan nga backlog. Indi magnubo sa masobra 1,000 ang transaksyon para sa issuance kag annotation sang land title kag backlog sang Register of Deeds humalin pa sa nagligad nga Disyembre. Ginkumpirmar ni concurrent Provincial kag City Register of Deeds Attorney Raymond Danico nga ang delay ang tuga sang kakulang sang judicial forms nga gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Resulta sini ang backlog sa releasing sa mga certificate sa mga titulo sang duta. Ginsiling ni Danico nga ang backlog ang epekto man sang nagabaskog nga construction boom sa probinsya, ilabi na sa Bacolod kung diin nagadamo ang ginatukod nga infrastructure projects, mga subdivision, pati na relocation areas.
So far, subong naga-steady naman, almost every week may gaabot naman. Galing kay in order to address the backlog, kinahanglan nila magpadala sang more than the weekly allocation para sa ano, sa office. Galing kay ang supply nga ginahatag sang BSP kag ginahatag sa LRA is in a national scope.
Hindi lang diri.
So, hindi lang diri. So, hindi pwede nga i-concentrate nila tanan nga forms diri. Kay may iban man nga mga RDs or Registry of Deeds na kinahanglan man sang forms.